Magis na.
Hello mga guys. Vlog muna tayo habang nandito tayo sa gitna ng gubat. Ayan mga guys. Medyo ano, daming ano mga guys. Daming mga kawayan na parang ano, baging mga guys. Ano, ang lakas ng hangin. Uh, mangunguha tayo ng mangga mga guys. Dito tayo sa bundok ng ano, ng Castillejos. Yan mga guys. Yan, daming mang bunga ng mangga dito mga guys. Ito mga guys, oh, nag, mga ganito, maliliit. Matatamis to mga guys, parang apple mango. Yan. Sarap i ano, sawsaw sa asin.
Sarap, sarap i-adobo.
Uh, sabi ng kasama ko mga guys, masarap daw i-adobo. Ewan ko ba, ang kulit din eh, no? Hindi mo maintindihan kung matino tong hayop na to eh. May, may mangga ba mga guys na pwedeng i-adobo?
Oo, meron. Kahit na yan. Kahit saan yan, pwede. Binuburo ka eh.
Ah, binuburo, hindi ina-adobo.
Oo, pwede nga.
Pla.
Binuro nga pwede. Adobo pa kaya. Di ba mga guys?
Mga guys.
Pwede yung guys.
Ayun po mga guys. Ito po yung mangga oh. Uh, maliliit. Pero meron din mga ano, nasa, wala na na. Oh. Nasa ta matataas mga guys. Hanapin natin.
Wala na, bukas makalawa, wala tayong mabot dito.
Dito tayo mga guys. Ayan, ayan po. Ayun, meron mga ano. Ayun to mga guys oh.
Nabansot yung iba.
Nabansot daw mga guys, sabi ng kasama ko. Dito, ayan mga guys, oh, nasa taas oh. Oh, di ba?
Matamis to mga guys. Gusto nyo mga guys, punta kayo dito guys.
Ayan. Dito kami sa bundok ng Kawag mga guys. Sa boundary ng Castillejos at saka Subic.
Bundok ng Tralala.
Ayan.
Tara, tara. Tara mga guys, tulungan nyo kayo magluna.
Up. Alright mga guys. Hanap tayo ng mga ano dito mga guys oh. Ang dami oh. Ganun kalo sa Zambales kasi ito yung tinatawag na Capital Mango of the Philippines. Oh, di ba? Ayun mga guys, oh, kitang-kita oh. Ayun, mababa lang. Kunting sungkit lang. Ayan, mamaya kuha tayo ng panungkit mga guys. Ito mga guys, matamis siya. Green pa sa balat pero yung loob na, ah, tawag nito, matamis, dilaw, dilaw na talaga. Tamis. Hindi tulad sa kinalabaw na pag ganito, dilaw-dilaw pa. Maasim. Tsaka yung flamingo.
Dami dun mga guys. Oh. Sa ano? Okay na mga guys, babay muna. Ay, kung may gagawin pa. Ayan. Alright, solve mga guys. Mamaya kakain tayo ng marami. Okay mga guys, bye-bye po muna. Paalam. Dito tayo sa bundok ng Tralala.